Hi guys, magan maayong gabi sa inyo ha diha sa mga ka, sa atong mga amiga, mga Bisaya. Daghan salamat karon ah namroblema ko guys kay wa ko kahibalo kung asa ta kuan kay murag naapiki meron sa kuryente ba na wala may dili may makabaya ba ano kanang grabe ba kanang sobra sa gipit ba sa problema sa financial. Grabe talaga guys. Ah, di di ko alam kung saan kami tutungo sa mga kung paano kami makakaraos. Alam niyo ba ba guys, kukwento ko lang sa inyo no. Kasi nung nakaraang araw ba, alam mo, ah, pasalamat na lang eh, naubos yung gas namin. Ah, hindi ko alam kung saan kami kukuha ng pambili ng gas. Tapos, yun, hindi talaga namin alam guys. Tapos, ah, salamat na rin sa mga tao na natutulungan din kami. Kahit papano guys, talagang maghapon talaga kami guys. Wala kaming, hindi namin alam kung paano kami kakain guys. Walang wala kami talaga. Kasi di ko alam kasi yung, yung boss ko, ang ano niya, ang sahod niya, naubos lang sa pambabayad ng utang. Kasi grabe talaga yung utang na yun guys. Na di mo malaman kung saan ka napupunta. At tapos, uh, humiram siya sa kapatid niya. Ayun. Hindi rin naman siya pinababayaan. Kaya maraming salamat po talaga sa, sa mahal na Panginoon Jesus. Tapos, yun. Ah, alam nyo guys, sa totoo lang, ah, sa mga pinansyal, ah, sobra sa pagkagipitan ba, no? Grabe, no? Tas, sobrang mahal ng bilihin ngayon. Ah, bigas, sixty pesos. Tapos, di mo malaman kung saan ka pupunta, no? Tas, lahat mahal. Ah, lahat talaga. Tas, bumili ka lang nga lang ng chichirya, magulat ka na na twenty na pala yung halaga. Sus, gin- grabe talaga, grabe sa mahal ang bilihin ngayon guys. Grabe. Ulam nga, di mo, ma, di mo alam kung makakabili ka pa o hindi. Sa sobrang mahal talagang bilihin. Ah, kung pa, kung isang libo ang pera mo, ah, di mo mababudget-budget yun guys. Kasi sa totoo lang, sobrang mahal talaga ng bilihin ngayon. Grabe talaga sa mahal guys. Ayan, isubscribe nyo na kami. At paki-like na lang. At paki-share na lang. At sana mano- panoorin nyo yung video namin na ito guys para ah, Kasi grabe talaga ngayon sa mahal na bilihin, di mo alam kung saan ka talaga tutungo. Ah, thank you for <laughs> watching guys. Kasi sa hirap ng buhay, kaya marami nang nag-social media nanday sa hirap din ng buhay para makaahon-ahon din sa kahirapan, di ba? Kaya maraming thank you guys. Thank you for watching. Like and share guys. Thank you. Shout out po sa inyong lahat. Thank you. God bless.